Sa walang katapusang debate kung sino nga ba ang pinakamahusay sa basketball, maraming fans at analyst ang nagkukumpara kay LeBron James at Michael Jordan. At bagamat hindi matatawaran ang tagumpay at haba ng karera ni LeBron sa NBA, ay may mga dahilan kung bakit hindi ito aabot sa kadakilaan ng nag-iisang Michael Jordan. Mula sa perpektong record ni MJ sa NBA Finals hanggang sa walang kapantay na impluwensya at dominasyon sa global scene ng basketball. Tara at bigyan diin natin ng mga rason kung bakit sa kabila ng kahusayan ni LeBron James ay hindi pa rin nito kayang palitan si Michael Jordan bilang GOAT ng basketball. Isa sa argumento kung bakit hindi kailanman magiging GOAT si LeBron James ay sa pagpapalipat-lipat nito ng koponan para lamang manalo. Ang paglipat ng koponan ni LeBron James ay nakasama sa kanyang status bilang GOAT candidate dahil mas pinili nitong sumama sa ibang superstar ng NBA upang bumuo ng super team. Ginawa niya ito sa Miami Heat kasama sila Dwyane Wade at Chris Bosh at sa Cleveland Cavaliers nang si Kyrie ay isa ng established star sa liga kasama si Kevin Love. Noong 2018, sumali siya sa Lakers at bumuo ng super team kasama naman si Anthony Davis at iba pang kilalang pangalan sa NBA. Kung ikukumpara kay Michael na hindi man agad nanalo ng kampyonato sa kanyang mga unang taon sa liga, ay hindi naman ito pinili ang mas madaling paraan para manalo at magpa-trade sa ibang koponan. Sa mga unang taon ni LeBron ay hindi ganon kalakasan ng kanyang koponan sa Cleveland. Ngunit ganito din ang senaryo ni MJ noon sa Bulls nung siya'y madraft. At hinarap rin ni Jordan ang mga kagayang kritisismo na binabato kay LeBron noon nang hindi siya manalo ng kampyonato sa kanyang mga unang taon. Ang pagkakaiba lamang ay kung paano nila hinarap ang mga pagsubok at kritisismo. At kahit may pagkakataon si MJ na bumuo ng super team kasama ang mga legend tulad nila Larry Bird, Magic Johnson, Hakeem Olajuwon, Charles Barkley, Patrick Ewing at iba pa ay hindi ito tumungo sa mas madaling landas. Sa halip, nanatili ito sa kanyang team at tinalo lahat ng pinakamagagaling na manlalaro sa kanilang panahon, habang si LeBron naman ay walang alinlangan sa pagsama sa kanyang kapwa top player na nagpapakita ng pagkakaiba ng mentalidad ng dalawa. Hindi lingid sa ating kaalaman na si LeBron James ang isa sa dahilan sa pagkakatanggal ng halos lahat ng kanyang mga naging head coach sa NBA. At sa kanyang 21 years na karera sa liga, ito'y nagkaroon ng 9 na iba't ibang head coach sa kanyang mga naging koponan. Ngunit sa lahat ng mga coach na sinubukang ipasibak ni LeBron ay si Erik Spoelstra ng Miami Heat lamang ang hindi napagtagumpayang patalsikin ni James dahil ito ay hindi pinayagang mangyari ng Miami Heat President na si Pat Riley.
At kahit sa tagumpay ng 2020 Lakers sa pangunguna ni Frank Vogel na nagdala ng kampyonato para sa Los Angeles Lakers ay sinibak pa rin ito noong 2022. Ang pinakabagong pagtatanggal ng coach ni LBJ ay ngayong 2024 kung saan nasibak si Darvin Ham. Ang mga aksyon na ito ay nagpapakita lamang na si Lebron ay hindi kayang tanggapin ang mga kabiguan at ipinapasa ang sisi sa iba. Ngunit si Jordan ay kayang magtagumpay sa ilalim ng iba't ibang mahuhusay na coach mula sa pagiging mentor ni Dean Smith sa kolehiyo hanggang sa paghasa sa kanya ni Phil Jackson ay nagpapakita kung paano si Jordan mag-adapt sa sistema na ginagamit ng kanyang team at willingness ni MJ na mag-adapt sa iba't ibang coaching styles. Hawak ni LeBron James ang record para sa pinakamaraming puntos na naitala sa kasaysayan ng NBA. Isang kahanga-hangang tagumpay para kay LBJ na walang nag-aakalang mangyayari pa ito dahil matagal hinawakan ni Kareem Abdul-Jabbar ang record na ito sa loob ng 39 years bago ito burahin ni Lebron. Ang achievement na ito ni Lebron ay talagang nakakamangha, ngunit ang dahilan nito ay dahil sa kanyang mahabang karera sa NBA. Sa loob ng 21 season and counting, isang beses lamang nanalo si James ng scoring title. Ito'y noong 2007-2008 season nang makapagtala siya ng 30 points per game average para sa Cleveland Cavaliers at si Lebron ay nag-average ng 30 points per game ng at least 4 na beses sa kanyang karera. Samantalang si Michael Jordan naman ay nakapagwagi ng 10 scoring titles sa kanyang karera at 8 beses itong nag-average ng 30 point per game at wala nang iba pang manlalaro ang nakalapit sa 10 scoring title ni Jordan, kundi si Wilt Chamberlain na merong 7 scoring titles. Kahanga-hanga ang all-time scoring achievement ni Lebron, ngunit ito ay dahil sa tulong ng kanyang mahabang karera na ngayon ay pang 21 year na sa liga, habang si Jordan ay naglaro lamang ng 15 season sa NBA at nagretiro ng 2 beses. Hindi rin dapat kalimutan na si MJ ang all-time leader sa career point per game average na merong 30.1, samantalang si LeBron James ay kasalukuyang nasa 7 pwesto na merong 27.13 point per game average. Si LeBron James ay nakapasok sa NBA Finals ng 8 sunod-sunod na season at merong total na 10 finals appearances. At ang bagay na ito ay hindi madaling gawin, ngunit sa kabila nito ay 4 na beses lamang itong nakahawak ng kampyonato, 2 kasama ang Miami Heat, isa sa Cleveland Cavaliers at isa rin sa Los Angeles Lakers.
10 beses siyang umabot sa NBA Final para sa tatlong magkakaibang koponan na may record lamang na 4 wins at 6 losses at merong 40% winning rate kung ikukumpara kay Michael Jordan na may perpektong 6-0 record sa finals. Sa ibang legend naman kagaya ni Bill Russell na merong 11 titles sa kanyang 12 finals appearances na may kamangha-manghang 11-1 record. Si Kobe Bryant ay merong 5-2 finals record. At kung hindi lamang sa naging 3-pointer ni Ray Allen sa Game 3 ng 2013 NBA Finals, si Tim Duncan ay merong 6-0 din malamang sa finals. Sa finals record ni LeBron ay nawalis ito ng dalawang beses. Ito'y noong 2007 at 2018. Nilaglag din sila ng Dallas Mavericks ni Dirk Nowitzki noong 2011. Kahit ang Miami Heat nito ang paboritong manalo ng kampyonato. Malinaw na si LeBron ay maraming hamon na hinarap sa kanyang karera, ngunit ang kanyang record sa finals ay nagpapakita ng malaking pagkakaiba sa kanyang status bilang potential na GOAT kumpara sa ibang legend ng basketball. Isa sa malaking dahilan kung bakit hindi kayang mahigitan ni LeBron si Michael Jordan sa debate tungkol sa greatest of all time ay dahil sa perfect record ni Jordan sa NBA Finals. Ang 6-0 na record ni MJ sa finals ay nagpapakita ng kanyang kakayahang mag-step up sa mga importanteng laro kung kinakailangan na nagpatibay ng kanyang legasiya bilang isa sa manlalaro na lalong lumalabas ang kahusayan sa gitna ng mga crucial na laro. Sa kabilang banda, si LeBron James kahit sa kanyang kahanga-hangang mga finals appearances at mga kampyonato, ilang ulit itong nakaranas ng pagkatalo sa NBA Finals. Bagamat hindi matatawaran ang kanyang mga naging performance, ang kanyang 6 na beses na pagkatalo sa finals ay naging bahid sa kanyang record bilang GOAT kung ikukumpara kay Jordan. Tunay nga na si King James ay isang espesyal na atleta dahil dinomina niya ang NBA sa loob ng 2 dekada sa kanyang all-around na talent. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin maikukumpara si LeBron kay Michael Jordan dahil walang makakapantay sa naging epekto ni Michael Jordan sa mundo ng basketball. Si MJ ang dahilan kung bakit mas lalong naging tanyag ang basketball sa buong mundo at nagbigay ng inspirasyon sa mga manlalaro upang maging mas mahusay. Binago niya rin ang sneaker culture sa pamamagitan ng Air Jordan brand. Kahit wala pa mang social media noon ay naging maingay pa din ang kanyang pangalan sa buong mundo at lahat ng manlalaro ng basketball ay gustong maging katulad niya.
Hindi rin kailangan ni MJ na itaas ang kanyang sarili dahil hinahayaan nito na ang kanyang laro ang magsalita para sa kanya na nirerespeto ng kanyang mga katunggali. Ngunit si Lebron ay laging sinasabi na siya ang GOAT ng basketball, habang si Michael Jordan kailanman ay hindi sinabing siya ang GOAT ng laro. Walang masama sa pagbibigay pugay sa iyong sarili, lalo na't si Lebron ay isang all-time great, pero hindi niya kayang tapatan si Michael Jordan. Si MJ ay may natural na karisma, kakayahang magdomina at killer instinct na walang makakatulad pang iba. Kasama ang 6 na championships, 6 finals MVPs, 5 MVPs, 10 scoring titles at Defensive Player of the Year Award at isang global icon hanggang sa ngayon. Tunay nga na siya ang GOAT ng basketball. Note lamang mga boss na ito ay base sa aking nakalap na impormasyon at sa sariling opinyon. Sang-ayon ka ba na si Michael Jordan ang GOAT at hindi si Lebron James? Ikomento mo na sa ating comment section at babasahin natin yan. What's up mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po!